So guys, kami paalis ngayon. Tingnan mo ang mga hudas kong kasama, nakaitim lahat. Ako lang ang nag-iibang kulay.
Hello guys.
Black, check black, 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 black.
Oh, black.
Ako lang ang pink, bebe. Ako ang kanilang muse ngayon. Guys, hindi namin nakalaan. Tingnan mo parang may burol eh. Itim lahat. Ako lang ang pink. Kasi bago are, kaya isinuot ko. Eh, sila palang lahat naka-black. Ayan. Papunta kami ngayon sa malaking pulo. Si Daisy na yata eh, ano eh, malatik balang na. Dulong-dulo ng gubat ang bahay. Tingnan mo naman, at ang tataas pa ng damo, mataas pa sa kanya. Araruhan na eh. Kaninang-kanina pa, almost two hours na kaming nabiyahe. Sa Sitio Mali pa lang daw kami pupunta. Ilampas na yung arko. Andi, dini daw sa may Antipolo. Antipolo Rizal na pala kami. Walang yan ang bahay ni Daisy, no? Ka Calamba na pala. Hindi pa sinabing sa Calamba na lang kami magbiyahe. Ayun, putol na kalsada na are, guys.
Pare, putol.
Ayan, oh. Ah. Diyos ko, dulo pala ng walang hanggan.
Sa wakas guys, narating namin ang...
Sabi ni Ate Daisy, sa Antipolo daw kami itigil. Eh, as isa naman, are. Puro as is, are. Hindi man are Antipolo yun. Layo pala na are. Malaking pulong are sa Sitio Malipa. Ang dulo pala na are Calamba na eh. Are Borol, oh. Ang daming mangga, oh. Si Daisy na pala, sa gitna ng tubuhan, nakatira. Diyos ko.
Sinabi lang pala na ano, mali pa, para kunyari eh, malapit-lapit.
Gutom na gutom na ako.
Maya may...
Sinabi lang palang Malipa ni Ate Daisy para lang sabihin nating malapit-lapit. Yung pala dulo na walang hanggan, Calamba na. Ang layo na ng biyanahe namin. Yung pala ipapasok pa doon sa dulo ng tubuhan. Timong susundo sa amin. Dini na kami luluag sa dami ng tubuhan din eh. Kaya naman pala napakalayo ni Daisy, no? At walang mananaw. Ewanin ko kung makasunod pa sa amin din ang mananaway ng video okay. Klaseng makakakanta na kami ng matiwasay sa buhay. Hindi na yung may mga insomniang batang pinatutulog. Ay naman.
Mo, lalakad pa doon.
Tingnan mo naman, wala pa sila kulot hanggang ngayon. At nasa biyahe pa, limang barangay pa yata ang dadaanan. Tingnan mo naman ang bahay nila. Ang buong akala ko, ang trabaho ni Daisy, no, ay call center. Ito pala, magagapas ng tubo. At sa tubuhan ng bahay, ayan oh guys. Yan ho ang trabaho niyang tunay. Sa umaga, magagapas ng, magagapas ng tubo. Sa gabi ho, ano, sa, sa gabi ho ay siya ay call center. Ari po ang pinuntahan namin bahay, tingnan nyo. Diyos ko. Sa gabi call center, sa umaga ay magagapas ng tubo. Ang layo. Kaya naman pala walang sasaway sa video okay, eh, gitna ng tubuhan. So kami lang to, nagpalinis ka pa talaga ng koko-koko mo.
Hoy, ang tagal ko na hindi nagpapalinis.
Laki ng payong.
Buti na at may pumunta. <laughs> Nasa amin pa.
Ang laki ng payong para mag-ice cream.
Hoy, malayo pa sinakulot.
Diyos ko. Oo,
Gutom na gutom na ako.
Dapat sa...
gutom na gutom na nga ako.
Tara na! At mamaya na!
Ay ma, sasama ang loob noon.
Hindi na lang natin.
Hintayin na natin.
Sige. Sa kakain din din naman tayo.
Kakain din naman tayo. Wala nga naman tayo gutomin ni Ate Daisy pag hindi sinak ko.
Kakain tayo, call center. Huwag ka mag-alala. Anong ulam?
Sinigang mix. Sinigang mix.
Hindi kami makaalis-alis din eh, kahit kami eh, gutom na gutom na dahil iintayin daw si Nakulot at nahuli sa biyahe.
Yan guys. So wait lang namin sinakulot kasi nasa barangay Sala pa yata sila, ilimang barangay pa.
Eh ngayon, na, nasa daw kasi ang loob, di ka? Nasa loob.
Guys, nakakatuwa pa, lahat sila naka-black.
Pero na lang ako dahil ako yung una na.
Hindi, hindi naman nagbagsak ng memo, ako lang ang naka-pink.
Ay, hindi ko na kaya ang gutom ko eh.
Diba ako ang muse? Muse ngayon, tingnan, papakita ko sa inyo ang kanilang suot ha. Aba, naka-black din si Daisy, no?
Uy, lahat kami naka-black.
Lahat, lahat kayo naka-black, bakit?
Ikaw hindi ka naka-black.
Hoy, ang daspat lang yan, Neng. Walang usapan.
Alam mo yung bumati sa'yo doon? Si Ate Estel.
Oo ah.
Sabi ko, eh, pumarinig ka, magdala ka ng pagkain. Magdala ka diyan sa plot Oh, kala ko may zombie na eh.
Ang sabi ko nga, sa'yo masasabi mo.
Di mo
Hoy, akala tayo may zombie na. <laughs> Ano masasabi mo?
Dulo pala ng walang hanggan.
May, may anak pa, patay.
Ang sakit ng tumbong ko eh. Pupunta din eh.
Ano, ano, ano sabi mo?
Fresh. Ngayon ay haggard na.
<laughs>
Puro na
Ayun guys, nasa dulo kami ng walang hanggan ngayon. Dito ka na Daisy, no, Marasigan. Ang kapamilya pala ni Manuel na Marasigan ay ang layo ng bahay dito sa may tubuhan. Kaya naman pala yung mga tricycle hindi na diretso din na. Itingnan niyo naman ang daan. Rough road na rough road, puno ng graba. Kung yung isa sa akong grabang yan, kayang-kaya pang gumawa ng bahay eh. Sa dami.
Saan truck yan?
Uh-uh. Daisy, no, ano masasabi mo? Na nasa gitna kayo ng tubuhan.
Wala.
Pero masarap dito, fresh. Kasi matahimik, fresh kaso ang biyahe mo nga. Nakakahaggard, guys. So guys, ito ang kakainin namin ngayon, sinigang na tunay. May baboy yan.
Mm, sarap.
Sa gutom pong ito. Ah. Yan guys. Si Charlene po, takot na takot kala daw po niya, nasa wrong turn na siya.